Hello guys, dito kami sa Nyogan. Tingnan nyo yung mga nyog, oh, nagbalik na sa dating bunga. Dati wala nang bunga to eh. Ngayon ay ito na. Oh, ayan oh. Yan, dami na. Ayun pa. Makulimlim kasi ngayon guys, kaya walang init, hindi masyadong makita ang mga bunga. Yan. Ang nyog, pangunahing produkto ng Palawan guys. Kaya pag walang bunga ang nyog, taghirap ang Palawan, walang makain. Lapad ng nyogan dito guys.